So hello everyone, i-share ko sa inyo ang mga ginagawa namin nung nakaraang pag-uwi namin sa probinsya. So ito yun siya, guys. Pagdating namin sa bahay, na ganyan ang nadatna namin sa bahay na gumagawa si mama ng suman. So syempre kami ng mga anak, eh, syempre mga mababait kami mga anak. Kasi anak kami ng Diyos, kaya mababait kami. So, tinulungan namin ang mama namin na magbalot ng suman. So, pinalis ko si mama sa kanyang upuan at ako naman. So, yung akala mo na alam na alam yung pagbalot ng suman. At saka may isang bata na napakakulit na talagang napakaano talaga gustong tumulong sa mga gawaing bahay. So, ayan siya. So,
Handmade.
<laughs> Lipaya, hoy. Tawang-tawa, tawang-tawa. Oh, ang babaw ng kaligayahan naming dalawa. O, di ba? Ang sarap tingnan pag nakangiti ka ng kasama ang kapatid mo, di ba? So, ganyan dapat to. So, tingnan niyo naman guys, madali lang pala siya tingnan. Madali lang tingnan, pero gawin mo, ang hirap pag hindi ka marunong talaga kasi.